At saka total ano, pinagpapawisan. Sobrang na
Memorize ko na yan. Memorize na. Ako memorize.
Hello at welcome back sa aking channel, Sharon Cuneta at Gabby Concepcion nagpatawa at kulitan sa USA. Hindi mapigilan ng mga fans ang kilig at tawanan ng muling magkasama sa entablado sina Sharon Cuneta at Gabby Concepcion. Sa kanilang kulitan at asaran, para bang bumalik ang kilig na hatid ng tambalan nila noong 80s. Maraming tagahanga ang napuno ng nostalgia habang pinapanood ang natural na chemistry ng dalawa. Sa bawat burwan at hirit ni Sharon at Gabby, palakpakan at hagikhikan ang naging reaksyon ng audience. Talagang walang kupas ang tambalang ito na muling naghatid ng saya at kilig sa kanilang mga tagahanga sa latest nilang concert sa USA. Narito at ating panoorin ang kabuuan ng video, pero bago yan maaari po kayong mag-subscribe para laging updated sa iba pang kaganapan.
At saka total ano, pinagpapawisan. Sobrang na
Memorize ko na yan. Memorize na. Ako memorize kita bawat nunal mo. Bawat nunal mo.
Nunal. Pag-usapan natin.
Bawat kuko mo, pati ingrown mo, tsaka split ends mo.
Ano yung pinaka-paborito mong nunal sa katawan ko?
Secret. Gusto ko legs mo, tsaka paa mo.
Saan, saan?
Kamay. Hindi, hindi nunal. Body parts.
Saan, saan, saan?
Shoulders. Tsaka siya, huwag na tayo lumayo. Face mo na lang.
Head and shoulders, knees and toes, knees and toes.
Knees and toes.
Head. Okay, mga kaibigan.
Okay.